PUTANG INA NINYONG LAHAT! Miley Romualdez, Lisa Michael, bong Bongbong Marcos. Anong ginawa ko? Binigay ko sa death end! PUTAK NA MO Wala ka posisyon sa gobyerno, naminigay ka ng pera ng gobyerno eh! Utang INA NINYO! Sino ang corrupt? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi? sabi pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag election na kasi, Lisa Marcos. Naalala mo? Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, baby. she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo? Ganito gagawin ninyo? Presidente ka! May speaker ka! Na involved sa bribery ng Supreme Court Justices! May video, may kaso, may weaknesses dal yung speaker mo. pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa namimigay ng pera OWD na mimigay ng ayuda Nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, malik ang ginagawa ninyo sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin niyo, alam namin, walang contemptuous doon sa ginawa ni Yusek Lopez. Wala. Lahat ng tanong, sinagot niya, pumunta siya, maayos siya kumausap? And ang sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa COA? Bakit hindi kami susulat sa COA? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos ipuhag-hag na ninyo tanan ang isubmit na sa COA? Hindi. E sobra kahayahay ninyo ng mga tao. Kaming lahat sa Office of the Vice President, Monday to Friday ang mga trabaho namin. Sa ibang opisina, Monday to Friday, I'm not saying na bawal yan, but, alam mo yon that is something that civil service should think about. May mga opisina ng gobyerno, apat na araw lang pumapasok. Yung iba, limang araw pumapasok. Nandiyan sa daan, sa init, sa ulan, nandun sa bundok, naglalakad, Tumatawin ng mga sapa, Monday to Friday, mga government employees, and then we have a house of representatives, Monday to Thursday lang ang trabaho. The civil service... Uh -huh we think that ganyan. So anyway, wala sila. Wala silang trabaho. So hinahanap ko, where is this special doon sa order? Where is this special committee meeting that happened? Because they need the permission of the majority leader and the speaker. Kasi nga, wala trabaho eh. So kailangan nila na permission. Walang nakalagay doon. So how is that an, a legal order? Tapos nakalagay pa sa second order nila. I violated security regulations when I visited. Before ako pumupunta dito, pinapaklear ko yung oras ko. 11 to 1, 4 to 5. Anong, anong security violations ang binayolate ko dito sa loob? They allow other visitors. To come in here. Pero ako, sinabihan ako kanina, hindi ka pwede bumisita dyan sa loob. Doon kayo, sa visitor center. Ililipat namin. And then I said no. Sabi ko, sinabi, ni Secretary Chua, through that lawyer, I think, Attorney Agnes, I, I don't know if I remember the name correctly right now. Na yes, she can visit Subject to the guidelines of the detention center. Ano sa so anong ginawa ako mali? Basta na lang ba ganun? Sasabihin nyo, I violated security regulations. Ano yun? Wala naman akong dalawang baril. Nung sinabi sa akin na hindi ako pwede pumasok, nag-antay ako. Alam mo, pinipigyan ko kanyang pasensya yan, si Ta Taas ba yan? kanina eh. Ngayon hindi na. Nagsinungaling pa siya. Na I refused daw to leave last night when I did not even know na pinapaalis ako. Ang sinabi lang sa akin, papatayin ang kuryente. Which I said, okay lang. Kasi, may flashlight naman ako. Hindi ko naman kailangan na kuryente. Tapos kanina sa media, pinapalabas nila na nag, I locked myself doon sa kwarto. Of course, naglock ako kasi natutulog na ako. Tapos, what? Bawal ako magstay sa opisina ni Congressman Pulong Duterte? Bakit? Is not that government property. I was allowed by the lawful occupant and possessor of that office to stay there to assist a detainee who is inconsolable right now. Na hindi mo na alam kung yung sakit niya sa likod is a heart attack o ano kasi hindi nila pinapapasok yung uh, yung doktor. 'Di ba? So yes. Kinahanap ko kanina. Sabi ko, where is this permission from the speaker? Na meron kayong committee committee hearing kanina in the dead of the night to give an order na i-commit doon sa correctional facility. And where is the rule that says Kapag may violation sa detention facility, ay ililipat sa correctional facility. Ano yun? You make rules as you go along? Ano yun? Di ba dapat sa demokrasya, there's a rule of law? And then they make rules as they go along? Kung ano lang, whatever pleases the speaker, get her out of the House of Representatives kasi hindi siya dapat nandiyan. Bakit? Pag mapayari, niyo ba itong compound na ito? And then, sabihin pa nila sa akin na there is a threat to my life inside the batasang pambansa? Why is there a threat to my life? This is the most secured facility because nandito lahat ng mga spoiled brat sa ating bansa. Tapos, sasabihin pa nila, well, uh, pabigat ka sa amin kasi kailangan namin dagdagan ang security mo. Bakit? Trabaho ba nila magbantay sa akin? Eh di ba trabaho ng DPSPG yon? Na may I just say? Binabawasan nila ng binabawasan araw-araw? Na as if this office is not the second highest office in this country? And only because umalis ako sa administration? Kailan ba nagsimula yung atake nila? Alalahanin nyo. di Diba? after ako nag-resign sa DepEd, kailan ba nagsimula yung pambabastos nila? Last year, after that meeting with the Makabayan Black and Martin Romualdez, they started destroying my name, pummeling me in the media with a multi-million PR campaign, Pinastos pa nila ako ng mga pagsisinungaling nila na kesyo taksil, kesyo korap, abusado. Putang ina ninyo! Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ah. Kailangan kasi namin ng pera pag election na kasi, tabi kay Sara ha. Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. eh bakit mo sinisira pa nga lang po? Joel Chua. Ganyan. Ganyan ang bansa. Yes. Country going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko dalawang businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So, tingnan nung ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then, he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, but so incompetent, or he was lying to his teeth to get the votes of people. na ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos.